Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, tayo'y magkakasama sa isang espesyal na sandali ng panalangin para sa ating paggaling at pag-asa. Sa mga oras na ito ng pangangailangan, naway mahanap natin ang liwanag at lakas sa ating taimtim na dasal. Mahal naming Ama sa Langit, lumalapit kami sa iyo ngayon, buong puso at may pag-asa. Naway maging gabay mo kami sa aming paglalakbay patungo sa kagalingan at kapayapaan. Sa bawat sandaling aming hinarap ang hamon ng buhay, ikaw ang aming naging liwanag at kalakasan. Panginoon, sa mga panahong kami ay nasa ilalim ng pagsubok, iparamdam mo po sa amin ang iyong walang hanggang pagmamahal at pag-aaruga. Sa bawat hirap na aming dinaranas, naway maging matibay kami sa aming pananampalataya sa iyo. Ipinapanalangin namin ang kagalingan hindi lamang ng aming katawan, kundi pati na rin ng aming isipan at espiritu. Gabayan mo po kami sa bawat desisyon at kilos, upang ito'y maging ayon sa iyong kalooban. Bigyan mo kami ng lakas na harapin ang bawat pagsubok na may tapang at pag-asa. Naway ang aming mga puso ay maging masunurin sa iyong mga turo at gabay. Turuan mo kaming magmahal at magpatawad tulad ng iyong walang kondisyong pagmamahal sa amin. Sa mga sandaling kami ay nalulugmok, ikaw ang aming pag-asa. Panginoong Diyos, narito kami ngayon, humihiling ng iyong gabay para sa aming mga mahal sa buhay. Protektahan mo po sila mula sa anumang sakit o kapahamakan. Naway ang iyong mga kamay ay laging nakabalot sa kanila, nagbibigay ng proteksyon at kaginhawaan. Sa aming pagtahak sa landas ng buhay, naway lagi kaming magkaroon ng lakas ng loob at katatagan ng pananampalataya. Bigyan mo kami ng karunungan upang makilala ang tamang landas at katapangan upang ito'y tahakin ng may kumpiyansa. Sa oras ng kagipitan, naway maging ilaw kami para sa iba. Gamitin mo kami, Panginoon, bilang instrumento ng iyong pagmamahal at kabutihan. Hayaan mong ang aming mga salita at gawa ay maging saksi ng iyong dakilang kapangyarihan at pagmamahal.
Sa pagtatapos ng ating panalangin, naway dala-dala natin ang kapayapaan at kagalingan mula sa ating mahal na Panginoon. Naway ang bawat araw natin ay maging puno ng pag-asa at pagmamahal. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa panalanging ito. Manatili po sana tayong ligtas at puno ng pag-asa. Hanggang sa muli nating pagkikita, pagpalain po tayo ng Maykapal.